Everybody, magandang gabi sa lahat. Ayan, meron tayong bisita today.
Hi! Yay!
Guess.
Nagdala siya ng, anong dinala mo, Besh? Oh, yes, ang mahiwagang malunggay para sa
Malunggay!
May guest kami sa cooking.
Mahaba ang buhay.
<laughs> Para sa munggo.
<laughs>
Kasi magluluto tayo ng malunggay na may munggo. Ganun.
Mag-adjust yung hindi makamunggo.
<laughs> Ayan, so magandang gabi, magandang araw, magandang umaga sa lahat. Ayan. So, yan si Mayordoma, Sis Jenny. Ating mayordomo sa kusina.
As usual.
Yan, ito.
Pagkapirahan naman ako ng bunso.
O, pagkakitaan natin. Wala naman tayong kita dito kasi wala namang nanonood.
Ay, may, ay!
Ay, simple lang yung lulutuin natin ngayon. Mag-ano tayo, magba-buttered veggies tayo. Ayan. So, ito pa lang yung nape-prepare natin. Ayan. Ito para sa munggo. Isa lang kasi talagang budgeted siya. Patatas para sa
Ay, sorry.
Adobo.
adobo. Para maiba naman, walang itlog ngayon. <laughs>
Mahal ang itlog.
Ito, chicharon is as usual para sa munggo also. Hindi na kami bumili ng baboy. Chicharon na lang para mas malasa.
Chicharong baboy.
<laughs> Baboy na ba ito ah?
Chicharong.
Itong piece, idadagdag natin sa buttered, ano natin, buttered veggies. Tapos ito, i-adobo natin, adobong manok. So, 4 na kilo. Ay, hindi, mahigit na 4 na kilo to kasi 1,000.
What? Ano yun? 4 point.
Oo, 1,100 gram. Ito na yung mahiwagang malunggay na galing pa ng Saadiyat. O, di ba? Fresh na fresh from the tree. Sis, nagpaalam ka ba sa may-ari nito? Kinuha mo?
Haling, waling, di nila alam.
Guys, mo, nagpagabi ka na.
<laughs>
Gabi mo yung pinitas na.
O, fresh na fresh.
Naglakad ako kay Julie.
Bagong kuha sa may puno.
Oo, naglakad ako kay Julie.
Dadagdag din natin ito sa, ano natin, buttered natin veggies. Ito naman yung munggo. Ayan, pinapakuluan pa lang natin. Buo-buo pa, sabi ni Madam Sean. Malamang, buo-buo pa. Kasi kalalagay lang naman yan. Natin, ayun yung menu natin ngayon. Adobo. Adobong manok, buttered veggies, tapos, ang tawag nun, munggo na may chicharon.
Ayun ang mga silupin ang
So, ayan lang na may malunggay yun. Simple lang. So, ayan. So, salamat sa mga sumama. Ayan si Sis Jenny kasama namin ng malengke. Ito is nagdala siya ng kadami-daming malunggay. Super.
Hindi, konti lang yan.
<laughs> Ayan.
nagpagabi pa siya talaga doon sa <laughs>
Narinig nyo yon? Shout out sa may tanim ng malunggay, sa may-ari ng malunggay.
Ate Elma. Si Ate Elma.
<laughs> Ganun talaga pag taga-probinsya, di ba?
Oo.
<laughs>
sa Bila to kayo?
Oo.
Huwag mo na banggitin.
Oh, taga Bila.
<laughs>
Sa Bila to, tignan niyo bukas yung mga malunggay. <laughs> Yung may bawas dyan, yan na yun. <laughs>
Bilang, bilang. <laughs> Bilang yung ano, tawag ito, yung ano tawag sa nga?
Kailangan din kasi yung tupi, ano, hinarvest.
O, para ma-prune ba? <laughs>
Oo, ma-prune siya.
Ah, pinutol mo na lang pati sanga.
Hindi, kasi binagyo.
Ah, dami.
Ah, ganyan ba, day? O,
Ah, pinutol mo na lang din para may ano ba? Para magsanga ulit.
eh, tamang-tama sa height ko, hindi na ako mag-adjust. O, diba?
Ah, kaya pala.
Hindi, talagang pasadya talaga yun.
Ganun lang yun. Oo, pasadya yun.
Para sa'yo talaga yung bunga.
Oo.
<laughs> Ayan, di ba?
<laughs> Yung dahon.
Tatlo lang tayo dito ngayon sa kusina.
Dahon.
Kasi I think parang 3 buwan nang wala tayong munggo kaya.
Simula ng tag-init.
Tagal-tagal na rin.
May mga rayuma kasi.
Simula tag-init.
Ito, luto na ang munggo. Munggo na may upo, chicharon at saka malunggay. Ayan, di ba? Pinagpala sa malunggay. O, di ba? Hindi siya tinipid sa malunggay. Ayan. Mas masarap sana ito pagka ampalaya yung ano, no? Ampalaya yung dahon niya, may pait-pait. Ayan. Ayan. Time to saing-saing bigas naman. Bigas, bigas, bigas. Ayan. Long rice cooker. Makulay ang buhay. Tapos na ang ating buttered veggies. Ayan. Halo-halong gulay, kaya makulay. <laughs> Ayan. Okay na rin yan. So, simpleng ulam lang tayo ngayon. Buttered veggies. Today is October... Anong petsa ba ngayon? October 12? Yes, October 12, 2024. Ayan. Buttered veggies. Tapos, ito yung munggo. Ayan. Ito yung munggo. Tapos, yung adobo is ando doon na. Ayan. So, we're done cooking.
Few moments later.
Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkuana, awan ti dadduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkuana, awan ti dadduma. Ammok adut saludsod, tauneg ti panunot mo. Resulta ti dismayam, talna Di mabirukan, gapu ti napalabas nga di mo malipatan. Ngem maysa lang ti ibagak, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat. Malaksid pay kenkuana, awan ti dadduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat. Malaksid pay kenkuana, awan ti dadduma. Ammok nga adda ti bantay, kasla di makalay-at. Ammok nasipnget a ngatangmo, kasla nga di agimit. No bilang man madim ammo ti sao ti Dios pudno, ket no luktam ta pusom, ipakita ni Jesus.